Magandang buhay mga sir. I-share ko lang po kung ano ang pagkakaiba ng parallel connection versus series connection. So ito po si parallel connection. So isang ilaw yung pinapaandar niya, pwede rin namang dagdagan. Okay. Itong si line 1 pumunta dito sa switch. Itong si line 2 pumunta sa ilaw. Tapos ito bumato lang dito. Ngayon naman, ito naman si series connection, ganito siya, tingnan nyo, tabi-tabi yung bumbilya. Basically, ginagamit ito sa mga Christmas light. Halimbawa, yung 220 volts mo, paghahati-hatian nitong apat na bumbilya, yung 220 volts. So, ganyan yung mangyayari dyan. Kaya, ang mangyayari dito, hihina ilaw. So, mentras dumadami yung bumbilya mo, hihina yung ilaw kasi magpaparti-parti sila dyan sa 220. Unlike dito kay parallel connection, kahit na ilang bumbilya yung idagdag mo dito, kahit ilan yung idagdag mo dyan, hindi siya hihina kasi nga naka-parallel siya. Basically, itong parallel connection, ginagamit itong connection na to sa bahay, pang bahay, pang mga establishment. So, itong si series, pang mga, basta ang alam ko dito, Christmas light lang to eh. Tsaka ang disadvantage pa nito, pag napundi itong bungad, napundi yan, naputol dyan, hindi na iilaw yan. Yeah, papalitan mo itong nasa bungad para mapagana mo siya lahat. Unlike itong si parallel connection, kahit mapundi ito, okay lang kasi tatakbo pa rin yung linyada natin. Kahit mapundi ito, tatakbo pa rin yung linyada natin. Okay? Yun lang mga sir.